Tama-tama yung bukas ko ng bodega ko. Ikaw, parating ka naman pala. Kasi magbababa ako niya, no. Hindi, kanina pa ako dumating. Nagpahinga lang ako.
Kanina pa?
Sobrang init kasi.
Ah,
Oo, eh... Nandito ka pala. Eh, bababa na sana ako nung ano, eh, mga kalakal ko.
kararating mo lang?
Hmm. Ah. <laughs> Eh, akala ko kasi kahapon, pumunta ka, di ba? Sabi mo, Merkules. Hindi ka nakapunta kahapon.
Eh, wala eh.
Ah,
Hindi ko na nakapunta kahapon.
uh, busy ka? Ah, nag-deliver kayo? Deliver. Sabi ko eh, hindi pumunta si Don Don dito. Sabi niya, Merkules. <laughs>
Na-busy.
Ah, medyo madami-dami na rin to. Mga, kasi ito, may nadagdag na naman. Andito pa sa... Bagay, sa sunod na yun, papalo na rin yung iba. Nandyan, marami pang one point five yan. Diyan, sa sidecar ko. Oo.
Ay di, sa susunod na yan, kung may nandyan.
Susunod na lang, oh, yung, yung, yung mga nakasako lang muna doon. Oo, sige. Sige, labas natin. Saglit lang.
Kaya tubig mo dyan?
Ha? Tubig? Saglit lang. Kuha tayo tubig. Sige, ko lang muna dito. Kaya mga kadyang, kinuha ng buyer natin itong mga ano, one point five. Saka yung mga Wilkins nandoon. Ayan natin. Ibigay na natin sa buyer natin. So,
Kaya na.
meron pa doon, may isang sako pa. Sige na, bilangin mo na.
Bilang ko na.
Bilangin mo na. Ayan, ito. Isang sako pa. Kasi darating din yung buyer natin ng mga T V. Ayan lang. Ayan mga kadyang. Ang dami na nating one point five. Dalawang Wilkins. Kasi nung nagtawag ako sa'yo, fifty plus pa lang yan. Ano ba yung tumawag ko sa'yo, Lunes?
Lunes.
Hmm.
One, two, one, four.
One hundred three.
Ha?
one hundred three.
Oo, sabi ko sa'yo, umabot naman na rin. <laughs> Kasi nung nagtawag ko sa Lunes, ano lang, fifty lang yan. Wala na, lang. <laughs> Wala akong bato ko. <laughs> Baka ma- maano. Naka ano pa ito, naka-flashlight pa.
Maganda.
Oh, <laughs> binamano. Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.